What is up, you guys? Dr. Momentum here, and right now meron na naman tayong panibagong video regarding Technical Analysis 101. Merong isang follower nagtanong sa atin, "Doc, pwede nyo ba akong turuan kung paano bumasa ng chart? Kung paano gumaling sa technical analysis?" Yes. Ang sagot ko ay big yes. All you have to do is watch all of our videos dahil ang videos natin ay free. Pero hindi ibig sabihin free ay cheap. Ito po ay mga premium videos na ibinibigay natin for free dahil gusto nating makatulong sa mga newbies at nagsisimula pa lang. So yun ang sagot ko dyan. By the way, maraming salamat sa ating mga subscribers. Konting commercial lang muna siguro kasi maikli lang ang tutorial natin. Salamat sa lahat ng Momentum followers. Sabi ko dito, magkakaroon tayo ng free 101 coaching sa Momentum Trading. Okay? So sa lahat ng loyal followers natin, abang-abang lang tayo dahil magkakaroon tayo niyan soon. Okay? Pina-finalize ko pa kung ano yung mga modules na ituturo natin dyan. Pero guaranteed yan magtuturo tayo. Okay? So without further ado, pag-aralan na natin para ito sa mga newbie, Anatomy of a Graph o TA Chart Anatomy. Alam ko sa science meron tayong anatomy, pero sa trading meron din tayong anatomy. Okay? So, sit back, relax, and pasensya na sa tahol ng aso ko. Okay, so let's G. So dito meron tayong BitGet chart. Chart ni BTC. By the way, sa hindi pa nag-register sa ating link sa BitGet, that would be a big help for us dahil pag nag-register kayo dyan, ang return ko sa inyo is ipa-prioritize ko kayo sa ating coaching o mentoring session. Okay? So, game na tayo. Number 1. So, nilabel ko na to, ano? So, number 1 tayo. Here, as you can see, we have number 1. This number 1, lagay natin ang text, is, ang tawag dyan, time or date. Okay? So, paano ba basahin yung time or date na yan, Doc? So, dito, makikita nyo, October, November, December 2024, February, March. So, isa-isay natin, sunod-sunod lang yan. At kung saan nakatapat yung presyo, okay? As you can see, this is the price right now. This is the graph. Kung saan nakatapat yung presyo, yan din nakatapat yung date ngayon o yung month ngayon. Okay? So, December tayo ngayon. So, right now, nakatapat din yung presyo dyan sa December. So, number 1, write it in your note, that is time. Okay? So, number 2, ano naman to, Doc? Yung number 2, this is the price of a coin. Okay? This is where the price is located. As you can see, saan ba ngayon si BTC? Right now, it's trading at 103K 547. And you can see that ayun ang pinapakita ng number 2 na yan. Nandito yung price. So, pag umakyat si BTC, hindi ko sinasabing aakyat ha. Example lang to. <laughs> So, pag umakyat si BTC at tumapat dyan sa 120K, dyan din magre-reflect yung price. Dyan yung makikita yung price ng isang coin. Okay? So, number 2, that is price. Number 3, mabilisan lang to kasi yung attention span ng viewers tinatry nating i-retain para yung learning natin mabilis lang, okay? So, i-replay nyo na lang sa mga gusto ng slow face. Number 3, what is that? That is time frame. So, kanina, meron tayong time or date. Ngayon naman, meron tayong time frame. Okay? So, dito sa time frame, ang nakalagay dyan, 1D. Kung nakikita nyo to, 1D. Ibig sabihin yan, 1 day time frame. Kung pipindutin nyo yung 4H, ang ibig sabihin niyan is 4 hours time frame. Kung pipindutin nyo yung 1H, ang ibig sabihin niyan is 1 hour time frame. Okay? So, gets, meron din niyang 15M, which means 15 minutes, 3M, which means 3 minutes, and so on. So, proceed na tayo. That is time. So, price of a coin and then date. Number 4 tayo. Doc, ano naman to number 4? This is the name of the pair na tinitrade natin. So, lagyan natin para hindi kayo malito. So, this is the name. Number 4 name, ano? So, ibig sabihin yan, kung sino ang gusto kong i-trade, diyan ko isa-search. Kunyari, gusto ko i-trade si BTC, si ETH, si Solana, dito ko siya i-search sa number 4. Okay? So, number 5 na tayo. Number 5, this is the volume. Sabihin mo, volume. So, dito sa volume, Makikita natin, ito yung volume ng presyo. Kunwari dito, nakita natin maliit. And then, as you can see, as the market grow or as the market go up, tumataas din yung volume ng transaction. Okay? Dito may nakita tayong sell off, meron ding malaking volume dyan. And then, meron ding dito, nakikita tayo ng rally, meron ding mga malalaking volume spike dyan. So, hindi na natin i-explain yan na mabuti, but that is volume. Okay? So, number 6, we got indicator. So, eto number 6, indicator, kung ano yung preferred nating indicator na gamitin. So, in my case, I'm a momentum trader, so I prefer RSI 14. So, ito yung indicator kung nandyan yung location ng ating indicator. So, that's 1, 2, 3, 4, 5, 6. And we are missing number 7. So, gusto natin maging interactive tayo sa ating mga videos. So, I will give a complete screenshot of this, including the missing number 7. Pero, ang kailangan nyo lang gawin is comment 7 and I will give it to you for free. Ako mismo ang magme-message sa inyo. Just comment 7. Maraming salamat sa lahat ng Momentum followers natin. Ako ay napakasaya. Hindi ko maipaliwanag ang aking kaligayahan dahil maraming natututo, maraming nagko-comment at grateful ako na part ako ng inyong trading journey. Maraming salamat, Dr. Momentum out.